Kabanata 7. Tapos na sa pakikipag-meeting si Julio. Aalis na sana ang mga business associates, ngunit pinigilan niya ang mga ito. Dito na kayo mag-lunch, mga panyero. Kumbida niya sa mga ito. Aba, hindi namin tatanggihan ang anyaya mo, panyero. Nakangiting pahayag ng isa. May kasabihan nga tayo, ang tumatanggi daw sa grasya ay lumalabo ang mata. Dugtong pang tumawa ng malakas. Ikiniya ni Julio ang mga panauhin sa likod bahay. Nakahanda malapit sa pool ang masaganang pananghalian. Tinawag ni Julio si Lemery para sumalo sa kanilang pananghalian. Hindi naman nagpatumpik-tumpik pa si Lemery at baka magbago ang isip ng lalaki. Masayang nagkwekwentuhan ang limang lalaki habang maganang kumakain. Pero lihim na naiinis si Lemery kay Vina na panay ang pagsisilbi sa kanyang asawa. Siya ang dapat gumawa nun, kaya lang inuunahan siya nito. Vina! Malambing na tawag ni Lemery sa sekretarya. Yes, ma'am? Maaari mo ba akong ipaghimay ng alimango? Please lang oh. Magiliw niyang hiling. Pagbigyan mo na ang misis ko't naglilihi siya. Pasimpleng bulong ni Julio sa sekretarya na anyong atubiling gawin ang pakiusap ni Lemery. Hindi naman nalingid kay Lemery ang aksyon yun ng asawa, dahilan upang lalo siyang magngitngit sa babae. Napilitan si Vina na ipaghimay ng alimango ang misis ng boss niya. Pero halatang nagkukukot sa inis ang loob nito. Hindi lang yon ang kunway pakiusap na utos ni Lemery sa sekretarya ni Julio. Pati inumin niya'y ito ang gusto niyang maglagay sa baso. Nawala na tuloy ng ganang kumain si Vina dahil maya-maya lang ay may inuutos sa kanya si Lemery. Pasensya ka na sa akin ha, Vina. Kunway hingi ng dispensa ni Lemery.
Ewan ko ba kung bakit gustong-gusto kita. Siguro magiging kamukha mo ang baby namin ni Julio. Pilit ang ngiting namutawi sa labi ni Vina. Okay lang yon, ma'am. Nagkaroon ng kaunting inuman. Pagkatapos kumain, nang malaman ng mga bisita ni Julio na buntis na si Lemery. Selebrasyon daw yon. May sumaksak sa isip ni Lemery nang sa himpapawid ay may makita siyang saranggola. Honey, tingnan mo oh! Parang batang itinuro ni Lemery ang lumilipad na saranggola sa asawa. Ang cute, no? Gumawa ka rin, tapos paliparin mo. Ungot niya sa lalaki. Ano? Mulagat ang mga matang naibulalas ni Julio. Namumula ang mukhang binulungan si Lemery. Lem, pwede ba? Iba na lang ang pagtripan mo. Nakakahiya sa mga business associates ko. Pilit ang ngiting ipinukol ni Lemery kay Julio. Pagkuway, tumayo siya at walang paalam na iniwan ang hapagkainan. Nagtuloy sa kanilang silid si Lemery at nagparinig sa mga kasambahay na siya'y umiiyak. Pagkaraan ng ilang minuto ay naramdaman ni Lemery ang pagpasok ng asawa sa kanilang silid. Ano na naman ba ang problema, Lemery? Iritadong tanong ng lalaki. Bakit sinabi sa akin ni Celia na umiiyak ka daw? Hindi siya sumagot. Patuloy lang siya sa paghikbi. Dahil ba sa saranggola? Hindi pa rin niya sinasagot ang lalaki. Hikbi lang siya ng hikbi. Pasigok-sigok na animoy aping-api. Umupo sa gilid ng kama si Julio at hinagod ang likod niya. Tahan na, gagawa na ako ng saranggola. Napipilitang sabi ni Julio. Talaga? Tanong niyang biglang bumangon. Oo. Yan! Kunwa'y tuwang-tuwa niyang niyakap si Julio. Nagawa ang saranggola. Beka-beka nga lang ang alam gawin ni Julio. At pinalipad niya ito sa hardin. Parang bata namang pumapalakpak pa si Lemery. Napapailing ang mga business associates ni Julio sa ginagawa niya. Hindi niya alintana ang pagkapahiya sa panauhin. Masunod lang ang kagustuhan ng buntis na asawa. Si Vina ang hindi nakatagal sa lumalabas na pagiging uto-uto ni Julio.
Inis itong umalis kasama ang naging mga panauhin ng boss niya. Sadyang mahalaga kay Julio ay ang ipinagbubuntis ni Lemery. Lalo na nang malaman nitong kambal ang dinadala ng asawa. Dalawa kaagad ang kanyang magiging tagapagmana. Sa kanyang pagbubuntis, kahit na si Carmina ay naging malapit kay Lemery. Parang nakalimutan na ng dalagita ang pagkainis nito sa hipag. Marahil ay nakita na rin niya ang likas na kabaitan sa kanya ni Lemery. Sana kamukha mo kapag babae ang mga kambal, Ate Lem, sabi ni Carmina sa kanya isang araw. Mas mainam siguro kung mga lalaki to at kamukha ng kuya mo. Natatawang sagot niya. Nasa opisina si Julio nang makaramdam ng labor pain si Lemery. Kaya si Carmina at Nanay Alicia ang nagdala sa kanya sa hospital. Sa St. Luke's siya dinala ng mga ito. Mula doon ay tinawagan nila si Julio na agad namang dumating. Hindi pumayag si Julio na hindi kasama sa loob ng delivery room. Gusto niyang bigyan ng moral support si Lemery sa pagli-labor nito. Napagmasdan niya ang paghihirap ng asawa. Ayon sa doktorang nagpapaanak, mahina raw ang puso ni Lemery, kaya hanggat maaari ay normal delivery ang gagawin. Hindi cesarean na kinakailangan ng total anesthesia. Makakasama daw ito sa puso ng babae. Malamig ang kamay na mahigpit na nakahawak kay Julio si Lemery. Pinapawisan ito ng malamig. Julio, hirap na sambit ni Lemery. Kung ano man ang mangyari, huwag mong pababayaan ang kambal. At you must know, I have to tell you this. I love you. I'm sorry pero natutunan kitang mahalin. May namuong luha sa sulok ng mga mata ni Julio. Lem, tanging nasabi niya, dahil tila nagbara ang kanyang lalamunan sa labis na kaligayahang sumapuso sa kanya. Napaigtad si Lemery nang biglang humilab ang tiyan nito. I'm sorry, Mr. Abetria, but we have to bring her inside ICU. Sabi ng doktora. Baka magkaroon siya ng dry labor.
Halos hindi humihinga sina Julio at Carmina nang ipasok si Lemery. Awang-awa si Julio sa asawa. Putlang-putla ito at halatang she is in a great pain. Maya-maya ay lumabas ang doktora. Delikado ang lagay ng misis nyo. Anito. We want your permission. Tungkol sa ano? In case we have to choose, ang misis nyo o ang mga bata. Dry labor na siya at nagkaroon ng eclampsia. My God! Napapikit si Julio. Hindi ba niyo magagawa ng paraan to save the mother and the twins? Gagawin namin ang magagawa namin, Mr. Abetria. But just in case, sino ang pipiliin niyong mabuhay? Of course, si Lemery. Agarang tugon ni Julio. You have to save my wife. Okay then. Madaliang pumasok ang doktora sa loob ng delivery room. Doktora! Hirap na hirap magsalita si Lemery. Ano ang sabi ni Julio? Ikaw ang gusto niyang mabuhay, Mrs. Sagot nito. Hindi! Tutol ng utak ni Lemery. Kapag nasawi ang kanyang mga anak, muli siyang mabubuhay sa parusa ni Julio. At ayaw na niyang mangyari yon. No! Hinawakan ng nanlalamig na palad ni Lemery ang kamay ng manggagamot. Please, makinig kayo sa akin. Ano yon, Mrs. Abetria? Yung kambal ang buhayin niyo. Kailangang maibigay ko sila kay Julio, ang kanyang mga anak. Pero, please, ako ang may katawan. Ako ang dapat masunod. Pero utos ng mister nyo, may cancer ako. Ani Lemery na ikinabigla ng manggagamot. Brain tumor. Hindi na rin ako magtatagal. Mrs. Abetria, totoo ba? Oo, pero hindi alam ni Julio. Kaya please, you will save me from a lot of pain kung susundin niyo ko. Please. Kayo ang masusunod. Nasa hospital chapel sina Julio at Carmina ng mga sandaling yon. Ipinagdarasal ang kaligtasan ni Lemery at ang kambal na ipapanganak nito. Maya-maya ay muli silang pumasok sa waiting room at hinintay ang doktora. Kumusta ho ang kalagayan niya? Balisang tanong ni Julio.
The twins are all right. Malulusog sila. A boy and a girl. Congratulations, Mr. Abetria. Si Lemery, ang misis ko. Natigilan ang doktora. Huminga ito ng malalim. Her condition is critical. 50-50. Patawirin. Ano? Bakit nagkaganon? It was her choice na ang kambal ang bigyan ng priority to live. Napasuntok sa dingding si Julio. I told you na siya ang priority, doktora. Angil niya sa manggagamot. I'm sorry, Mr. Abetria. In cases like this na nakapagsasalita ang pasyente, kailangang sundin ang gusto niya. Isa pa, sabi ng misis niyo na hindi na rin daw siya magtatagal. Napatitig sa manggagamot si Julio. Anong ibig niyong sabihin? Well, I was instructed not to tell you, but I have no choice. Sabi ni Mrs. Abetria ay may brain cancer siya. Namutla si Julio. Nagkatinginan sila ni Carmina. Can we see her now? Kumatol ang tinig niya. Of course, she is unconscious sa ICU. Huwag lamang kayong magtatagal. Halos matunaw ang matigas na puso ni Julio nang mapagmasdan ang asawa sa intensive care unit ng hospital. Nasa loob ito ng oxygen tent. May tubo sa kanyang ilong. Alam ng lalaki na 50-50 ang chances ni Lemery para mabuhay. Tumulo ang luha ni Julio, kaya nahawakan ni Carmina ng mahigpit ang kamay ng kapatid. Alam ng dalagita kung ano ang nararamdaman nito. Kawawa naman si Ate Lem. Naiiling na sabi ni Carmina. Malaki ang kasalanan natin sa kanya, kuya. I think she does not deserve what you did to her. I know. At malaon ko nang pinagsisisihan ang mga nagawa kong kasalanan sa kanya. Makaligtas lang siya sa krisis na ito, ipinapangako ko. Ibibigay ko ang lahat ng ikaliligaya niya. Matapat na pahayag ni Julio.